Ginugol mo ba ang iyong mga araw sa paghabol sa walang kabuluhang mga hangarin, para lamang makita ang iyong sarili na ngayon ay hindi na makamit ang anumang makabuluhang bagay? Sa pagbabalik tanaw mo, nasisiraan ka ng loob na mapagtanto na wala kang nagawang anumang bagay sa iyong buhay. Marahil ay inatake ka ng kalaban at nawala ang lahat ng mayroon ka sa isang kisap mata. Mga minamahal, may salita ang Panginoon para sa iyo ngayon, ibabalik ka niya. Nakikinig ka rin ba sa akin at nakatagpo ka ng isang kalamidad na naging sanhi ng pagkasira ng dati mong namumulaklak na ari-arian? O matagal ka nang nagtitiwala sa Diyos para sa isang tiyak na himala? Marahil ay nagkaroon ka ng isang napakatalino na ideya maraming taon na ang nakalilipas at ambisyoso kang nagtakdang buhayin ito. Gayunpaman, ang iba't ibang mga hadlang at hindi inaasahang mga kaganapan ay humadlang sa iyo na gawin ito. Sa tuwing iniisip mo ang ideya, masama ang pakiramdam mo, ngunit sa kasamaang palad, hindi mo na ito magagawa dahil sa tingin mo ay wala na sa iyong panig ang oras. Kailangan kong malaman mo na hindi pa ito tapos para sa iyo. Ibabalik ng Diyos ang iyong mga nasayang na taon. Hindi alintana kung gaano kalubha ang iyong pagkawala, maaaring ibalik ng Diyos ang mga ito sa maraming beses sa isang araw. Tinitiyak ko sa iyo na babaguhin ng Diyos ang iyong mga araw. Umupo at alamin kung paano ito gagawin ng Diyos sa pamamagitan ng Kanyang salita. Bago tayo magpatuloy, mangyaring mag-subscribe sa channel na ito kung hindi mo pa nagagawa. Ipinadala ng Diyos ang Kanyang salita sa iyo ngayon, malapit na niyang ibalik ang lahat ng iyong nasayang na taon. Sinasabi sa Awit isang daan at dalawamput anim, isa, nang ibalik ng Panginoon ang mga kapalaran ng Sion, kami ay tulad ng mga nanaginip. Ito ang iyong magiging patotoo. Kung paano ibabalik ng Diyos ang iyong mga taon ay magugulat sa iyo. Kung iisipin, ano ang ibig sabihin ng Diyos na ibalik ang iyong mga nasayang na taon? Kung ito ay hindi malinaw sa iyo, pagkatapos ay ipapaliwanag ko, ang pagpapanumbalik ng iyong mga nasayang na taon ay nangangahulugan na ibabalik ng Diyos ang lahat ng ninakaw sa iyo ng kaaway. Ito ay dapat magpasaya sa iyo. Ang misyon ng kalaban ay palaging magnakaw, pumatay at manira. Maaaring siya ay nagkaroon ng kanyang paraan sa iyong buhay, sa kabila, ang Diyos ay pumasok ngayon, at magtiwala sa akin, ibabalik niya ang lahat ng kasamaan na nakolekta mula sa iyo.
Ang pagpapanumbalik ng Diyos sa iyong mga nasayang na taon ay nangangahulugang hahabulin at aabutan mo ang iyong mga kaaway. Palalayain ka ng Diyos kung ang iyong buhay ay nasa ilalim ng pagkubkob sa loob ng maraming taon. Hindi lang iyon, bibigyan ka niya ng kapangyarihan para habulin ang lahat ng nawala sa iyo. Malalampasan mo ang lahat ng mga laban na dapat mong labanan sa iyong kabataan. Iyan ang kayang gawin ng Diyos para sa iyo. Ang pagpapanumbalik ng Diyos sa iyong mga nasayang na taon ay nangangahulugan din na maaabutan mo at malalampasan mo ang mga nasa unahan mo. Marahil ay naisip mo na hindi ka na maaaring maging ulo muli, ibaon mo na ang kaisipang iyon ngayon. Handa ang Diyos na pabilisin ka sa hindi pa nagagawang paraan. Makikipagkita ka sa iyong mga kapantay at malalampasan mo pa sila. Dapat itong sumigaw sa tuwa. Nakikita kong inililipat ka ng Diyos mula sa zero hanggang sa bayani. Nakikita ko siya na inihahayag ang iyong pangalan kung saan hindi mo pa natapakan ang iyong mga paa. Nagsisimula kang kumilos ng napakabilis mula sa huling posisyon ng iyong buhay hanggang sa unang posisyon. Ito ang salita ng Diyos sa iyo at ito ay mangyayari. Nawala mo na ba ang halos lahat sa iyong buhay, at ngayon ay tila wala ng paraan para mabawi mo ang lahat? Sumuko ka na at tanging hiling na lang na dumating ang kamatayan at lamunin ka. Maaari mong mahalin ang Panginoon ng buong puso mo, ngunit sinira ng masama ang lahat ng maaari mong ituro bilang resulta. Sinira niya ang iyong pagsasama, sinira ang iyong mga ari-arian, at pinahirapan pa ang iyong katawan. Makinig, hindi ito ang katapusan ng iyong buhay. Maaaring ibalik ng Diyos ang lahat ng iyon sa loob ng isang taon. Nagdududa ka ba dito? Hayaan mong ibahagi ko sa iyo ang kwento ng isang lalaking tinatawag na Job. Maaaring nabasa mo ang kanyang kwento, gayunpaman, may malalim na katotohanan na hindi mo pa natuklasan. Sinasabi ng Biblia na si Job ay isang maunlad na tao. Mayroon siyang pitong anak na lalaki at tatlong anak na babae, iyan ay isang malaking pamilya para sa isang lalaki. Siya ay nagmamay-ari ng pitong libo tupa, tatlong libo kamelyo, at limang daan pamatok ng mga baka. Iyon lang ba? Hindi, mayroon siyang limang daan asno at di mabilang na mga lingkod, at upang tapusin ang lahat, sinabi ng Diyos na si Job ay matuwid at sakdal. Sinasabi nito sa iyo na siya ay isang taong may takot sa Panginoon.
Gayunpaman, hindi nasisiyahan si Satanas sa kasaganaan ni Job. Kaya naman, pumunta siya sa Diyos at humiling ng pagkakataong sirain ang buhay ni Job. Una niyang winasak ang lahat ng pag-aari ni Job, pagkatapos ay bumalik sa Diyos para sa higit na kontrol sa buhay ni Job. Ito ay noong pinahirapan niya si Job ng labis sa kanyang katawan. Kaya naman, nawala kay Job ang lahat ng kanyang material na kayamanan, kayamanan ng tao, at kalusugan. Naiisip mo ba ang paghihirap ng pagkawala ng isa sero anak sa isang araw? Ito ang kapighasya ni Job. Gayunpaman, pagkatapos dumaan sa pagsubok na ito sa loob ng isang panahon, ibinalik ng Diyos ang lahat ng nawala kay Job. Sinasabi sa Job forty-two, isa sero tandang bawas labintatlo, pagkatapos na manalangin si Job para sa kanyang mga kaibigan, ibinalik ng Panginoon ang kanyang kayamanan at binigyan siya ng dalawang beses kaysa sa dati. Sa kanyang bahay ay inaliw at inaliw nila siya sa lahat ng kapighasyan na dinala sa kanya ng Panginoon, at binigyan siya ng bawat isa ng isang pirasong pilak at isang gintong singsing mailabing apat na libo tupa, anim na libo kamelyo, isang libong pamatok ng baka, at isang libong asno, at mayroon din siyang pitong anak na lalaki at tatlong anak na babae. Ito ang huling wakas ng isang tao na nawala ang lahat. Ngayon, narito ang misteryo na hindi mo napansin, para doblehin ng Diyos ang mga pagpapala ni Job, kailangan niyang doblehin ang kanyang mga taon. Ibig sabihin, labis na nasiyahan si Job sa banal na pagpapanumbalik anupat ang mga taon na nasayang niya ay parang isang araw. Sa sandaling binago ng Diyos ang kanyang buhay, para bang nagsimula ang kanyang buhay ng panibago. Hindi ko alam kung ang iyong sitwasyon ay kasing takot ng kay Job, ngunit isang bagay ang sigurado, kung maibabalik ng Diyos ang buhay ni Job, maibabalik din niya ang buhay mo. Mababawi mo ang lahat ng inalis sa iyo ng dyablo, at hulaan mo. Isasauli niya ang iyong mga araw ng labis na hindi mo na maaalala muli ang iyong mga paghihirap. Maaaring nasayang ang maraming taon dahil sa iyong pagkakamali. Malamang na naiinip ka at gusto mong makitang mabilis na matupad ang pangako ng Diyos sa iyong buhay. Ito ang nagtulak sa iyo na makisali sa mga aktibidad na naging walang silbi sa iyong buhay. Ikaw ay naging isang lagalag sa mundo, tinitiis ang sakit ng hindi natutupad na mga pangarap. Kung titignan mo ang mga taon na iyong sinayang, napagpasyahan mo na ang iyong pangarap ay hindi kailanman magiging katotohanan. Nabubuhay ka na ngayon sa bawat araw sa pagdating nito, naghihintay sa huling hininga. Makinig, maaaring ibalik ng Diyos ang iyong kapalaran.
Maaari ka niyang buhayin at ibalik upang gawin ang lahat ng kanyang ginawa sa iyo. Matutupad mo ang plano ng Diyos para sa iyong buhay. Para maniwala ka rito, hayaan mong ibahagi ko ang kwento ng isang tanyag na tao sa Biblia. Ang kanyang pangalan ay Moses. Alam mo bang maraming taon din ang sinayang niya bago siya ibalik ng Diyos sa kanyang kapalaran? Nakuha siya ng ina ni Moses noong panahong iniutos ni Faraon na patayin ang mga anak ng mga Israelita, ngunit upang mailigtas ang kanyang buhay, itinago siya ng kanyang ina sa isang basket at inilagay siya sa ilog. Gaya ng mangyayari sa kapalaran, nakita ng anak na babae ni Faraon ang bata at nahabag sa kanya. Alam niya na ang bata ay maaaring isa sa mga anak ng mga Israelita, ngunit pinili niyang palakihin ito bilang kanya. Kaya, lumaki si Moises sa bahay ni Paraon. Kahit na mayroon siyang akses sa kayamanan at katanyagan, alam niyang hindi siya isang Egyptian. Sa makatuwid, inalagaan niya ang isang malalim na pagnanasa na palayain ang kanyang mga kababayan mula sa pagkaalipin. Siya ay nagkaroon ng ganitong pagnanasa sa kanya nang labis na handa siyang ipagtanggol sila kahit saan at kahit papaano. Sa isang nakamamatay na araw, nakita ni Moises ang isang Ehipsyo na nananakot sa isang Israelita. Nasunog ang kanyang dugo at kalaunan ay napatay niya ang Egyptian. Sa ganitong paraan, naramdaman niyang sinimulan na niyang iligtas ang kanyang mga tao. Gayunpaman, ito ay isang malaking pagkakamali. Narinig ni Faraon ang bagay na iyon at iniutos na patayin si Moises. Ito ang nagbunsod sa kanya upang tumakas para sa kanyang buhay. Umalis siya sa Ehipto at naging pastol sa bahay ng kanyang biyenan. Hindi ito plano ni Moises, siya ay lubos na umaasa sa pagliligtas ng kanyang bayan. Gayunpaman, hindi na niya magagawa iyon. Nanatili si Moises sa silid na ito nang hindi natutupad na mga pangarap sa loob ng apatnapu taon. Sinayang niya ang apatnapu taon ng kanyang buhay na walang ginawang kinalaman sa kanyang kapalaran. Ngunit nagbago ang kanyang buhay nang magpakita sa kanya ang Diyos sa nasusunog na palumpong. At alam mo ba ang magandang bahagi? Hindi binanggit ng Diyos ang apatnapu taong pag-galagala ni Moises. Sa halip, hinarap siya ng Diyos ayon sa huwaran ng kanyang kapalaran. Sinabi ng Diyos kay Moises na panahon na para iligtas ang kanyang bayan. Sa ganitong paraan, matagumpay na ibinalik ng Diyos si Moises sa kanyang plano. Kaya, maaaring nakagawa ka rin ng mga desisyon na naging dahilan ng pag-aaksaya mo ng ilang taon sa labas ng plano ng Diyos. Ito ang iyong mga nasayang na taon. Ikinagagalak kong ipaalam sa iyo na ang iyong mga desisyon ay hindi nakahadlang sa plano ng Diyos para sa iyong buhay. Ibabalik niya ang iyong mga araw at ang kanyang plano para sa iyong buhay ngayon. Marahil ay maraming taon kang nasayang sa gubat ng buhay dahil sa iyong mga kaaway sa sambahayan. Ang mga taong ito ay hindi kailanman nais na matupad ang iyong mga pangarap. Ibig sabihin ang iyong kwento ay katulad ng kay Joseph sa Biblia. Si Joseph ay nanaginip na siya ay magiging dakila.
Siya ay magiging napakalakas na ang kanyang ama ay yumukod sa kanya. Dahil sa kanyang kawalang muwang bilang isang binata, ibinahagi niya ang mga pangarap na ito sa kanyang mga kapatid. Hindi na nila siya gusto dahil siya ang paborito ng kanilang ama. Ngunit sa kanyang mga panaginip, lalo siyang kinasusuklaman ng mga ito. Isang araw, ipinadala ni Jacob si Jose sa kanyang mga kapatid sa kakahuyan. Nang makita nila siyang paparating, nagpasya silang saktan siya. Maaari nilang patayin ang batang kaluwalhatian, ngunit sa huli ay nagpasya kung hindi. Sa halip, binalak nilang ibenta siya sa pagkaalipin. Ipinagbili nila ang binata sa pagkaalipin, ngunit sinabi sa kanilang ama na pinatay siya ng isang mabangis na hayop. Si Jose ay nanirahan sa ibang lupain, una bilang isang alipin at pagkatapos ay bilang isang bilanggo. Ang yugtong ito ng kanyang buhay ay walang kabuluhan sa kanyang kapalaran. Wala siyang nakamit na kabayanihan. Dumaan lamang siya sa mga tukso, hirap at kahihiyan. Ngunit nang ang Diyos ay handa nang ibalik ang kanyang nasayang na mga taon, siya ay nag-orkestra ng isang pangyayari na humantong sa paglaya ni Joseph mula sa bilangguan. Pagkatapos ay nakamit niya ang lahat ng maaari niyang gawin sa nakaraan. Siya ay naging punong ministro ng Egypt, nagkaroon ng kanyang tahanan, at nagpakasal sa parehong araw. Sa kalaunan, ang kanyang sambahayan ay dumating upang yumukod sa kanya, at sa gayon ang kanyang pangarap ay natupad. Ito ay isang malaking katiyakan na ilalagay ng Diyos sa kahihiyan ang iyong mga kaaway sa sambahayan. Maaari silang magpasya na gumamit ng anumang espiritual na puwersa laban sa iyo, walang makakaapekto sa iyo magpakailanman. Ang Diyos ay kumikilos ng malakas patungo sa iyong pagpapalaya. Kung nawala ang iyong posisyon sa trabaho, punasan ang iyong mga luha. Kinukuha ng Diyos ang posisyon na iyon para sa iyo ngayon. Hindi mo kailangang ipaglaban ang iyong sarili, ipinaglalaban ka na ng Diyos. Maaaring wala kang makita, ngunit ang Diyos ay nasa likod ng mga eksena ng iyong buhay. Kung matagal ka nang umaasa sa Diyos para sa isang bata, sorpresahin ka ng Diyos ng triplets. Tulad ni Hannah, awit ka sa tuwa at hindi na maaalala ang iyong mga araw ng pagiging baog. Ang mga taon ng walang pakinabang na trabaho ay magtatapos na ngayon. Iugnay ka ng Diyos sa isang katulong ng tadhana na magtataas ng iyong mga kamay. Hindi ka na muling mabibigo. Makikita ka ng mga lalaki sa iyong sambahayan at yuyukod sa iyo. Palalawakin ng Panginoon ang iyong baybayin gaya ng ginawa niya para sa Jabez. Kung ikaw ay nagdurusa sa mga pagkalugi sa pananalapi, ang wakas ay dumating sa kanila. Mababawi mo ang iyong kayamanan at kayamanan, at hindi ka na muling makakatikim ng kahirapan. Hinarap ng Diyos ang mananakmal para sa iyo. Kung nawalan ka ng mga mahal sa buhay, ibabalik ng Diyos ang iyong kagalakan. Magbubukas siya ng bagong kabanata sa buhay mo. Isasama ka niya sa mga taong kailangan mong maging excel. Habang nagpapatuloy ka ngayon, ibabalik ng Diyos ang lahat ng iyong nasayang na taon. Ngunit kung gayon, ano ang kailangan mong gawin para maibalik ng Diyos ang iyong mga nasayang na taon?
Mayroon kang ilang mga tungkulin na dapat gampanan sa iyong pagpapanumbalik. Ang mga ito ay mahalaga sa iyong pagpapalaya. Una, dapat kang magsisi sa anumang kasalanan. Kung mayroon ka pa ring hindi na pagkukumpisal na kasalanan sa ilalim ng iyong mga manggas, magiging mahirap para sa Diyos na ibalik ang iyong buhay. Bakit naman hindi ka pa isa sa Kanya? Hangga't ikaw ay nasa kasalanan, ang dyablo ang namumuno sa iyo. Kaya, para matamasa mo ang banal na pagpapanumbalik, ipagtapat ang iyong mga kasalanan. Nanatili si Joseph sa bilangguan hanggang sa natutunan niyang patawarin ang kanyang mga kapatid. Nanatili sana siya doon kung naghari pa rin sa puso niya ang kawalan ng pagpapatawad. Kaya, gawin ang kailangan ngayon, magsisi sa lahat ng kasalanan at makitang ibinabalik ng Diyos ang iyong mga araw. Habang ipinagtatapat mo ang iyong mga kasalanan, gawin mong kaibigan si Jesus. Hayaang siya ang iyong Panginoon at pinagmulan ng lahat. Hayaan mo siyang maging tiwala mo. Huwag maghanap ng solusyon sa labas niya. Hayaang ayusin niya ang iyong buhay sa tamang panahon. Ang katotohanan ay ang iyong buhay ay walang kahulugan sa labas ni Jesus. Sa sandaling magsimula kang makipag-usap kay Kristo sa pamamagitan ng kanyang salita, ang iyong buhay ay mukhang iba. Sisirain niya ang iyong mga tanikala at palalayain ka sa anumang humahadlang sa iyong kapalaran. Sa paglalakbay mo kasama siya, mag-ingat na huwag bumalik sa iyong nakaraan. Isara ang lahat ng mga paraan na maaaring mawalan muli ng iyong mga araw. Dapat mong tandaan kung saan ka nanggaling at kung ano ang inaasahan mong gagawin ng Diyos. Napaka mapanlinlang ng dyablo. Gusto niyang palaging itulak ka sa kung ano ang mali. Alam niyang may pananagutan kang mag-aksaya ng higit pang mga taon kapag napunta ka sa maling landas. Hindi mo siya dapat bigyan ng pagkakataong ito. Manatili sa matuwid na landas upang ipaglaban ka ng Diyos. Huwag maniwala na may solusyon dyan para tulungan kang makabangon, kasinungalingan iyon. Ang Diyos lang ang makakabawi sa lahat ng magagandang bagay na nawala sa iyo. Ang isa pang bagay na dapat mong gawin upang matiyak ang iyong pagpapanumbalik ay ang makita ang Diyos bilang iyong tagapagpanumbalik. Ang mensaheng ito ay walang magbabago kung hindi mo nakita ang Diyos bilang isa na makapagpapanumbalik ng iyong buhay. Sinabi niya sa Joel dalawa oras dalawampu't lima minuto negatibo dalawampu't anim, babayaran kita sa mga taon na kinain ng mga balang, ang malaking balang at ang mga batang balang, ang iba pang mga balang at ang mga balang kulupon, ang aking malaking hukbo na aking ipinadala sa gitna mo. Magkaroon ng maraming makakain hanggang sa mabusog ka, at pupurihin mo ang pangalan ng Panginoon mong Diyos, na gumawa ng mga kababalaghan para sa iyo, hindi na muling mapapahiya ang aking bayan. Ito ang kanyang pangako sa iyong buhay. Gayunpaman, hindi mo ito masisiyahan kung hindi ka magtitiwala sa kanya. Panghuli, dapat mong ibigay ang iyong sarili sa panalangin. Ito ay hindi basta-basta-bastang panalangin. Dapat nilang ilipat ang mga bundok ng iyong buhay. Dapat nilang kanselahin ang pamatok ng mga kaaway sa sambahayan sa iyong buhay.
Dapat silang magdala ng lakas upang maibalik ang iyong mga araw, at iyon ang gagawin mo ngayon. Manalangin tayo. Ama sa langit, lalo na nais kong magpasalamat sa iyong awa at biyaya sa aking buhay. Salamat sa palagi mong pagligtas sa akin mula sa mga kuko ng kalaban. Muli mong ipinadala ang iyong salita sa aking buhay. Ito ay isang malalim na katiyakan na iyong ibabalik ang aking mga nasayang na taon. Nagpapasalamat ako sa iyo dahil nagsimula na itong mangyari sa buhay ko. Nagsisimula akong makaranas ng banal na pagpapanumbalik sa pangalan ni Jesus. Humihingi din ako ng awa sa lahat ng aking pagkukulang. Sa anumang paraan na ako ay naging instrumento sa aking mga nasayang na taon, mangyaring maawa sa akin. Patawarin mo ang aking pagkainip. Patawarin mo ako sa hindi ko pagkonsulta sa iyo sa mga mahahalagang bagay sa aking buhay. Ako ngayon ay kay Kristo. Hindi na ako muling lalakad sa aking mga nakaraan. Jesus, mararanasan ko pa ang tunay na kagalakan ng kaligtasan. Alam kong nasa iyo na ako ngayon, ngunit nahuhulog pa rin ako sa isang paraan o sa iba pa. Pinawi nito ang kagalakan ng banal na espiritu sa akin. Sa makatuwid, ito ang unang lugar kung saan kailangan kita upang maibalik ako. Pakisuyong ibalik ang kagalakan ng kaligtasan sa akin. Hayaan mong muli akong makisama sa iyo, Panginoon. Kahit gaano karaming taon ang nasayang, pakirestore ako ngayon. Ibalik ang aking mga pananalapi, ari-arian, at mahahalagang relasyon. Ibalik ang aking pagiging mabunga. I-promote ako sa posisyon kung saan ako dapat. Ibalik ang bawat magandang bagay na nawala sa akin. Binabawi ko lahat ng grounds na natalo ko sa kalaban. Nabawi ko ang aking espiritual na otoridad, matagal na akong dinadaya ng kaaway sa aspetong ito. Binabawi ko ang layunin ng Diyos para sa aking buhay. Naninindigan ako kay Kristo ngayon at ipinahahayag na hindi na ako mawawalan ng anumang kabutihan. Panginoon, mangyaring ayusin ang lahat ng kailangan ayusin sa aking buhay. Baguhin ang lahat ng kailangan mong baguhin. Hinihiling ko na iyong ayusin ang lahat ng pinsalang nagawa sa aking buhay ng masasamang wika, mga kaaway ng sambahayan, at mga puwersang espiritual. Pabilisin ang aking buhay tulad ng ginawa mo para kay Joseph. Iugnay ako pabalik sa iyong mga plano para sa akin, tulad ng ginawa mo para kay Moises. Doblehin ang aking mga taon ng pagpapanumbalik, tulad ng ginawa mo para kay Job. Mula ngayon, ang aking kapalaran ay nasa Diyos, sa makatwid, walang magsasayang muli ng aking buhay, at hindi ako mabibigo. Kung tatangkain ng dyablo na sayangin muli ang aking mga araw, hayaang sunugin ng iyong apoy ang kanyang masasamang plano. Salamat, Jesus, dahil alam kong sinagot mo ang aking mga panalangin. Sa pangalan ni Jesus, nanalangin ako, Amen. Kung naapektuhan ka ng video na ito, mangyaring pindutin ang like button. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para sa higit pang mga mensaheng nagbabago sa buhay. See you sa susunod!